What I said is, in all indication, ang sinabi ko doon is walang mga ebidensyang maglilink, but yung sinasabi naming motion, yung actual na motion for withdrawal, motion to amend the complaint, hindi ko po pwedeng i-preempt po at ipakita po sa inyo yung kopya until such time po na maisumite po ito officially. Nagkataon po na holiday po ngayon, kaya hindi po na-isubmit po yon. Kagabi po, naglabas po ng pahayag yung abogado po ng side po ni Alvin Que, and they mentioned na we already communicated to them na walang ebidensyang iba maliban doon sa bare assertion. At sinabi ko na rin yon kahapon na maliban sa mga claim ni Alvin Tan Liao, hindi naman niya mabackupan yon. Yung sinasabi niya, restaurant na pinuntahan nila, may mga tawag sila between him and Alvin Que, wala siyang maipatunayan doon. So that is one of the reasons, many reasons kung bakit sinabi namin, wala, hindi tatayo yung kaso laban kay Alvin Que. Kaya nga nung Monday ay supposedly nagmanifest na tayo, pero there were instruction na i-reduce that into writing. Kaya yung mismong official na motion to amend the complaint will be submitted tomorrow officially. But the family, at least the side of Mr. Alvin Que, was already informed of the intention of the PNP to amend the complaint, removing the name, requesting for the removal of Alvin Que's name from the list of the respondents. In fact, nung Tuesday po ay nag-submit po ng another motion po ang ACG for the supplemental po ng mga ebidensya po natin para palakasin po yung kaso dun po sa tatlo na nahuli po natin at hindi po kasama doon ang pangalan po ni Alvin Que. So yun po yung direction natin po ngayon. Ngayon, doon po sa sinasabi po nyo na nilabas po na statement po ng pamilya, yes, we are confirming that the PNP is submitting po yung motion to amend the complaint to remove the name po ni Alvin Que from the list of respondents po.
In layman's term, kini-clear ng PNP of any involvement si Mr. Alvin.
Yes po, based po dito sa naging case build up at investigation po ng PNP po ay wala pong direktang ebidensya na maglilink po kay Ginoong Alvin Que dito po sa nangyaring pangingidnap mo sa kanyang ama po. At if I may add also po, the lawyer of the side po ng wife po ni Ginoong Anson Tan were also present nung nakaraang Monday, and they knew Also na we made an oral manifestation for the amendment of complaint, but they themselves requested na let us put everything into writing. That is precisely the reason kung bakit nung kahapon po ay hindi ko po ito na-mention because unless and until maisubmit po itong motion po na ito, it will not be form part of the records of the case. So I hope malinaw po yan na sinasabi po natin na again, sinabi ko nga kahapon, in fairness sa side po nila Ginoong Alvin Que, ay nakikipag-cooperate po sila sa investigation. Binigay po nila sa atin yung cellphone po nila. But it took us some time dahil Chinese po yung usapan po between Alvin Que's side at saka doon po sa mga kidnapper. So we have to look for a translator para i-translate po. Napakahaba po ng naging conversation po nila from March 29 hanggang April 8 po. So yun po yung at least makita nyo po yung timeline na hindi po PNP ang naglabas po. Sabi nga, if we have any intention na i-leak po yan, eh doon pa lang po nung Black Saturday na nag press con po kami ay nileak po na po namin yung involvement po. But out of the respect sa family po ay hindi po natin nilabas yan. So hindi po kami ang nag-leak niyan. Sinabi na rin tayo, hindi tayo naniniwala na sa mga sinasabi ni David Taliao, for all we know, ay minamadel niya yung investigation para hindi natin matumbok yung ibang mga kasamahan niya and possibly mastermind behind not just this kidnapping case of Anson Dan, but pati na rin po yung ibang mga kidnapping case.